Ito malupit na mamana sa itaas. Parang boy. Ano?
Hmm, sala.
Sala.
<laughs> Bilis eh, bilis eh.
<laughs> Ito, ulit ulit.
Ulit, ulit.
Daming ano.
Yun eh, malapad sana yung malapad.
Ilak. Ilak yan mga ka-vloggers. Nakabatang uli kami kanina umaga. Malaking puno. Andun sa unahan. Mamaya atin pupuntahan. Isang puno ng ano, buli. Kita namin kanina umaga. Pananakbo namin.
Kami ng hanggang sa marami.
Yan. Patay na pare. Tirahan na.
Ay, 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 ay.
Ayun o, malaki. Kachambay.
Wala pa rin. Oh, meron.
Oh, tinamaan. <laughs> Nakapacham.
Ay, doon. Tama ka tayo.
Naka, naka, parambang ba?
Arambangan. Wala sipat-sipat na. Kami nagkalipon ko na eh, wala.
Yan, naglutangan na.
Tama na.
Yung kanina ba, kalaki na yun.
Dap-dap kasi yun.
Yung mga pinana na yun. Pakoy, daming pakoy. No?
Yan, yan.
Uh, sus.
Ay! Uy, lumapit na yung malaki oh.
Ayan na, ayan na malaki. Ah,
Na, oh, kalbit ko naman agad.
ang itim.
Nabaril ko kagad ba?
Ayan, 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 ayan.
Bumabaw pala.
<laughs>
Ala! Makabat.
Ano ba siya? Baba.
Ay, na si Fernando to. Ay, nakabaril. Dalawang putok, isang tama.
Kachambahi.
Hindi lang baka naman.
Hmm, rambang.
Oh, dali naman. <laughs> Rambang.
Sa rambang oh. <laughs>
Basta mga tama na yun. <laughs> Ha?
Ta. Tayo, nakatayo oh.
Wow, pagkatama ba? Oh. Aba. Tayo tama. Hindi punay-punay ah. Pindot eh. <laughs> Dami na, dami na naman tayo huli.
Oh.
Dami na guys, dami na.
Dami na.
Dami na pa na guys, dami na.
Hindi, hindi, hindi lang natin na-videohan kanina kanina.
Hmm, yung video kanina ay kumbati kanina. Naglutang, ang pay kanin. Wala guys, may magdayak ako pa lang rin. <laughs> Apo na.
Hi guys! Kami batang guys.
Ha?
Malaki-laki na batang guys, oh.
Kay?
Oh, isang puno ng buli.
Buli.
Buli mga guys. Yan. Ganyan lang yung tingnan pero marami ang gagawin mga guys. Ay, vlog yun, pataka.
<laughs> Ay mga ka-vloggers, yung ano, nakita namin kanina umaga. Umaga-umaga pa namin yan nakita nung pag-alis namin sa Bahura. <clears throat> Umalis kami dun sa Bahura at ano, walang sibad ang tangigi. Bali ano lang kami dun. Kalating araw lang. Ano, isang buo, puno ng buli. Nariyahan naman namin ng ano, parakit kanina umaga. Pagkakita lang. Hindi na natin na i-vlog yan at nasa baba ko. Dali-dali kami kanina pagbaba para makaisda. Kaso nga lang kay pinating yung aking ano, pahamag. Nalagot. Sinamay ng pating yung pahamag ko kanina. Wala akong nasampa. Nahuli ko lang dalawang pirasong ano, dorado. Yan patang. Batang buli. Isang puno ng buli. Ariyan ito mamaya mga ka-vloggers. Parating yung ano, pangulong. Ariyahan ito ng Kirby three. Kakumpanya ng Kirby four. Yung nag-ariya ng batang namin nung nakarang araw. Ariyahan naman ito. Maraming laman. Maraming galunggong. Tapos mga ano, salmon. Hirap ng ano, nagkaka-problema natin memory. Hindi natin na i-vlog ang ano, lahat ng ating fishing adventure ngayon. Palpak ang nabili ko memory, dalawang piraso, hindi na gana yung dalawa. Itong ginagamit ko ngayon, thirty-two gig lang ito. Ay hindi ko ma-video ng mahaba at mababa lang ito.
Yo, good morning mga ka-vloggers. Ariya tayo ng saisinta biwas dito sa Batang. Unang ano natin to. Unang area ng palangre sa madaling araw. Kahapon yung area ko sa pagdating, singkwenta y singko yun. Nalagot, kinagat ng pating. Dalawang piraso na tira na tulingan. Sana wag ito anuhin ng pating at bago din ito. Tapos ma makano tayo makaisda. Malapit na kami pa uwi. Parating na mamaya ang ano na yan, Pangulong. Yung mag-area, Kirby tres. Kahapon sana ang dating na padilim. Ang kaso na ano sila, nasiraan. Kaya inabutan na sila ng ano, umaga. At nagayos pa. At sumabog yung fuel line sa krudo. Hindi na tayo nakapag-video kanina mga ka-vloggers pag ano, birada natin ang palangre at grounded na aking flashlight, nabasa. Hindi na sumiga. Madilim, kaya hindi ko na inopin ang camera at hindi rin makita. Nakahuli din ako ng ilang piraso. Binulabog kami ng pating. Ang mga pasibad namin ay ano, kinakagat ng pating ay ano. Ma ano din siguro ito? twenty-five kilos. Wawalong piraso ang yellow pin, tapos tulingan na yung iba. Nandito na yung ano, mag-area ng batang, yung Kirby tres. Kakumpanya ito ng nag-area ng batang namin nung nakarang araw, Kirby four. Ito yung kakumpanya. Yung sinasamahan ni Kabisig dati, yung Kirby five, nakabara yun. At rini-repair. Binabago yata at mahina na. Kung nakalaot sana yon, yun ang makariya dito sa aming batang at malaking pangulong yun. Maliit-liit lang ito, itong Kirby tres. Shout out sa mga sakay dito sa Kirby tres. Kirby four. Ang huli na yon sa aming batang ay ano, mamabaw daw sa budiga. Partial nila ay nasa tatlo. Ay apat, apatan daw, apatan. Hindi ito sila umabot kanina. Maariyahan sana nila ito kaninang ano, madaling araw, mga alas kwatro daw ang dating nila na madaling araw. Kaso nasiraan sila, sumabog yung ano, fuel line. Double kasi ang makina nito. Kirby tres.
Pupunta na yung batang. Nilapitan ng batang. Pick up na yan mga butiro na yan. Tumalunan mga butiro. Ay, nagdagdag sila ng ano, habong. Kahapon pa ito sila umalis sa may ano, laot ng Dalaga. Ito yung pusod ng aming parakyut oh. Ayan ang parakyut oh. Ewan ko lang makakita sa camera. Hindi kasi na pwede ito ilublob sa dagat at mapasukan na ito. Hindi ko na naipapakita sa inyo ang pag-area nito at bawat area namin ito ay nasa baba na kami ng mga service. Ang motherboat na lang ang nag-area na yan. Wala.